Sa amin po kasi, magpapansit lang kami kapag may birthday po.
<laughs> So, eto na nga mga HubbyBees, magpapagupit muna tayo for today's video. I'm on my seventh month na sa aking hair transplant at kumapal na talaga yung hair ko. So, this time, papagupit tayo. And then, tama-tama kasi parang gusto kong kumain ng pansit. Na-miss ko na kasi magpansit. And papatulong ako kay Ate Rose para magluto ng pansit mamaya. Ate Rose, dumating na ba sila?
Dumating na, sir. May dala po si Lindy, sir.
Ano dala?
May dala po sa inyo ng sibuyas.
Hala, kanino daw galing? Thank you po sa nagbigay ng sibuyas. Ang daming sibuyas.
Po.
Ayan, Ate Rose, hindi ka na bibili ng sibuyas sa palengke bukas.
Bawang na lang ang bibilhin ko, sir.
Oh, bawang na lang. Anong tawag dito? Parang na-miss ko magpansit. Gusto niyo magpansit?
Opo, sir.
Sige, magluto tayo ng pansit. And we're back na sa bahay. Nakapagpagupit na tayo ng very light. Ayan. So, bagong tabas ang ating hair. And mag-start tayo magluto na. Si Ate Rose, magluluto kami ng pansit bihon. So, mag-start na kami magluto ni Ate Rose. Nakapamili na ako ng mga ingredients ng pansit. Tapos may nakita ako. Ate Rose, magbibihon tayo. Gusto ko itong i-try. May nakita ko ito sa grocery. Pangalan niya Hobe. Yan, pansit bihon. Kaya ito yung pinili ko kasi quick cook bihon. Kasi di ba, Ate Rose, pag nagluluto ako minsan, ano, binababad ko.
Opo.
Ito yata parang hindi na kailangan ibabad. So, try natin.
Kailangan. Hindi na po kailangan ibabad sa tubig.
Oo, nakalagay quick cook eh. Try lang natin. Let's go! So, dito tayo magluluto sa ating malaking kawa. At igigisa ko muna itong ating carrots at saka sayote. Tapos, ibabalik ko na lang mamaya. So, mag-start tayo maggisa at magluto ng ating pansit bihon. Bawang. Sibuyas. Lagyan tayo ng liempo. Lagyan natin ng atay ng manok. Lagyan din natin ng squid balls at saka kikiam. Ang dami ng kikiam, lalahat ko na, sayang. Diba? Mas masarap yung madaming lahok, di ba, Lindy?
Opo.
Lagyan na natin ng ating paboritong Select soy sauce. So, lagyan na natin ng mainit na tubig. Lagyan natin ng oyster sauce. Pork cubes. So, maglalagay na tayo ng bihon. Nakita ko sa grocery itong special Hobe. Hobe yung brand niya. Ready in less than 5 minutes kasi maganda gawa ng nabasa ko, quick cook bihon. Yan, Hobe, baka naman. Charez. Diba? Try natin kasi yung iba, di ba ang tagal kapag hindi mo binabad. Ito hindi na kailangan ibabad. Kaya yung siyang pinili ko. And mukha siyang premium. Mukhang maganda yung quality niya. Yan. Malalaman natin pag tinikman natin mamaya. So, kumukulo na yung ating broth. Lagay na natin itong mga pansit dito ng Hobe. Baka naman. Charis. <laughs> Try natin. Lagyan na natin. Para mabango, lalagyan ko ng konting sesame oil.
Pampabango lang. In fairness nga naman, parang wala pa nga 5 minutes o tingnan yung itsura. Diba? Fairness, sa Hope.
Ganda po.
Baka naman. Charis. Lagyan na natin ng gulay. Ibalik na natin yung ating ginawang gulay kanina. Tikman natin kung okay yung quality ng noodles niya. Ay, okay siya. Siyempre sa pagluto ng bihon, di ba? Nagmamatter yung dami ng tubig na nilalagay mo. So kung ano yung al dente sa inyo at yung gusto nyo na texture ng bihon, adjust nyo na sa tubig. Pero sa akin, okay na to. Ayoko na malabsa kasi. Kaya maganda yung gantong texture ng bihon ang gusto ko. Lagyan na natin ang repolyo. Yan. Gusto ko sa bihon, maraming lahok. At eto na, luto na ang ating pansit bihon. Dami atros, no?
Dami po para pong may birthday.
Ang dami.
1 kilo lang to, 900 grams, 907 grams, ang dami na nagawa.
Sa amin po kasi magpapansit lang kami kapag may birthday po.
Da
Ay. Dito, pag naisipan na, pag walang birthday basta naisipan, di ba?
Kahit walang birthday. Opo.
Kagaya ngayon, namiss natin ng pansit. Masarap na pag nilagyan ng kalamansi.
Mukhang masarap sir, ang bango.
Okay. Bango, di ba?
Opo.
Ate Rose, may nakalimutan tayo.
Sasabihin mo kulang.
Anong kulang?
Yeah. Shanghai.
Yung lumpia, yung fish lumpia.
Tsaka
Eh dali, iprito na natin. Mabilis lang naman yan. Kakaloka, Ate Rose, nakalimutan pa natin. Para na talaga may birthday yan kasi may Shanghai.
Opo.
Di ba?
Kapares ng pansit.
Ay, no, pero fish Shanghai yan, hindi yan pork.
Opo.
Kain tayo, nainip na si Raynon. Kanina pa naghihintay kumain. Ano, gutom na?
excited na ako. Kompleto na eh.
Ayun na, meron tayong ano.
Kanina wala pa yung Shanghai ngayon.
Eh, kain na tayo. Tawagin na sila. Kain na tayo, Lindy. Tawagin mo siya Tito Gregorio. Mem! Yan, kain na tayo.
Yeah.
Let's eat kami sa pansit.
Kakain ako dahil luto mo.
Yes, let's eat. Lindy, patimpla naman ako ng HubbyBees.
Anong flavor po?
Gusto ko ay, ano, melon cucumber. Thank you. Mem, ikaw gusto mo HubbyBees?
Yes, any flavor is okay.
Oh, ano daw flavor. Magtimpla kayo ng gusto niyo flavor ng HubbyBees.
Gumana na.
Kain na kayo. At ito, luto na ang ating mga fish Shanghai. Ayan o. Kain na kayo. Kumakain na ano rin. Masarap ang pansit.
Sarap dito.
Walang eme? Masarap. Mim, tikman mo nga ang pansit kung masarap.
Masarap. Mm.
Okay, Lindy. Thank you, Lindy. Akin HubbyBees melon cucumber. Ano kay Habi David? Watermelon?
Watermelon.
Yan, mga bestseller ng ating HubbyBees.
Thank you.
Masarap ba ang pansit natin? Ano?
Sarap.
Medyo sarap.
Sarap po.
Sarap luto.
Ano tong
Wala, Lindy. Sobrang dami pala nating niluto. Ang daming natira.
Ang dami pa po, sir, oh.
Ay, magbigay tayo sa guard ngayon. Lagay mo sa ano, sa lalagyan, magbibigay tayo sa guard, ha?
Opo.
So, ayan, nakapag-prepare na kami ni Lindy ng apat, no? Apat to.
Apat po.
O, tingnan natin. Sa mama ko, Lindy. Bigyan natin sa guard.
Sige po.
Kuya, ilan kayo naka-duty dyan? Ilan kayo naka-duty? Ilan ka nandyan? Mag-isa ka lang?
Ay, sir. Nasa sir.
Ayan, bibigyan ko na sa taas ayun. Pansit. Ang dami ko kasi na nilutong pansit. Ayan, kainin mo. Alin, hindi ka mabigay ng ating mga...
Sige po.
Kuya!
Kuya.
Ah, meron kaming pansit. Nagluto ako ng maraming pansit. Tatlo ba kayo dyan?
Tatlo po.
Ayan, sakto.
Tama.
Perfect. Tatlo. Tigigisa kayo, kuya.
Thank you po. Thank you.
Welcome. Enjoy!
Welcome po.